Hi guys! Good morning! Nandito po tayo ngayon sa Hinaguan. Good morning, Hinaguan! So ayan guys, ito po yung mga bougainvillea na tinanim ni Brenda. Ayan, nasa gilid. Ayan. So medyo makulimlim po tayo ngayon. Ayan. Hinaguan Nature Park. Pwede po kayong mag-harvest ng talong or mag-ihaw ng talong or anong gusto nyong gawin sa talong. Kuha lang po kayo dito. Charot lang. <laughs> Charot lang guys. Ayan. So ang dami pang talong guys. Oh. Sarap. Itang talong. So ayan po, tapos na maglinis ng CR. Naglinis ako ng CR. At yung mga ihawan. Ayan. So, umalis na po yung mga maaga po silang umalis yung mga nag-overnight kagabi na tatlong in-house. Ayan. Ganda ng bulaklak po. Mga 6:30 siguro sila umuwi. Kasi 7 na ngayon. 7 a.m. Ayan. So, ayan, bago naman po yung in-house. Bagong laba. Yay, by Nina. Ay, Ami pala. By Ami. Ayan. So, payapang payapa po ngayon ang Hinaguan Farm. Ayan. So, ito yung ang ganda pag umaga kasi tahimik. Walang tao. Ayan. So, yan. Umuulan kagabi guys, pero yung ilog, hindi naman siya ay lubog. Kasi Tagalog sa lubog ko eh. Basta hindi siya 3-in-1 coffee. Ayan. Diba? Ang ganda ng ilog ngayon. Malinis yung ilog ngayon, hindi siya lubog. Ayan. Walang tao. Wala pang naliligo ngayon. So, tahimik na lugar. So, ayan po si Inday. So, diba? Galing po siya ng palengke. Ayan. So, akyat na ulit tayo guys.
Ayan. So, ayan si Yaya naglilinis ng sahig. Pak! Ang sipag ni Yaya, oh. Pili na ako na kay hangyoon karon. <laughs> Ayaw na kay natarong nga BFG kay tumban na gyapon ha. Ayan. Diba? Yan pa yung mga kumot, ano, bedsheet. Hindi pa na kuan. Nauga, nauga na. Hindi pa natuyo kasi wala pang araw. And guys, that's it for today. Charot lang. So, andito po yung mga beshi natin. Arjun TV, Amanda Medina, Francis Brenda, Scarlett, at Inday.
Hello.
People's Choice. Asa People's Choice po si Inday.
Ewan ko ba sa mga tao dito eh.
Kasi magaling po daw siya mag-edit.
Ba?
People's Choice si Inday.
Ito na natin. Pamuhag lang siya.
Good morning, everyone. Thank you for watching. Bye-bye.